Kailan nga ba masasabing tagumpay ang rebolusyon? Kapag nanalo ba kayo sa isang pagkilos patungo sa pagbabago? O sa walang humpay na pagdanak ng dugo ng inyong mga kalaban sa isang walang katapusang pakikibaka? Yan nga ba ang solusyon para maiahon ang naghihingalo na nating bayan? Kung oo ang sagot mo, bakit hanggang ngayon ay tila ata lugmok pa rin tayo sa kahirapan? Tama nga ba ang rebolusyong ating pinapasukan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nanguna sa pagpapabagsak ng gobyerno para lang sa minimithing pagbabago. Ngunit nang madismaya sa sumunod na pinuno, nag-aklas na naman para sa isa pang pagbabago. Pero nasumpungan sa sarili na wala pala sa madugong pakikibaka ang solusyon at ang tunay na tagumpay ng rebolusyon ay hindi mo makakamit sa pamamagitan ng paghawak ng armas. Ang kwento ni Lieutenant Colonel Eduardo Kapunan Jr., miyembro ng Reform the Armed Forces Movement o RAM. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Eduardo Kapunan Jr. ay mas nakilala din natin sa pangalang Red Kapunan. Siya ay nagmula sa mga probinsya ng Iloilo at Capiz. Maliban sa PMA, nag-aral din si Red Kapunan ng Financial Management sa Asian Institute of Management o AIM, kung saan magiging matagumpay siya sa kanyang laban sa hinaharap. Si Red Kapunan ay bahagi din ng maalamat na PMA Matatag Class of 1971, kung saan naging mista niya ang mga pinakamalalaking tao na lumabas sa ating kasaysayan. Ilan sa kanila ay sina Senator Gringo Honasan, Senator Panfilo Lacson, General Edgardo Aglipay, General Ricardo De Leon, General Reynaldo Velasco, Colonel Melchor Acosta, at napakarami pang iba na kilalang personalidad dito sa ating bayan. Pagka-graduate niya ng PMA, sumapi si Second Lieutenant Red Kapunan sa Philippine Air Force at naging piloto siya ng mga helicopter gunship ng Sandatahang Lakas. Pero hindi lang basta piloto ang tinataglay ng batang lieutenant na ito dahil nakilala siya bilang isa sa pinakamagagaling na piloto sa bansa. Sa katunayan, kung mahilig kayo sa mga war movies, siguradong pamilyar kayo sa pelikulang Apocalypse Now, Ride of the Valkyries. Isa itong Vietnam War movies na dito ginawa sa bansa. Hindi man kasama sa big screen, pero alam nyo bang si Lieutenant Red Kapunan at ang mga kasama niya, ang piloto kapag nag-exhibition ang mga helicopter sa tuwing aatake sila sa mga Vietnam village na eksena sa pelikula?
Lutang na lutang ang galing ng helicopter formation skills nila dito na palaging nasa listahan kapag the best war scenes na ang pinag-uusapan sa mga pelikula. Kagaya din ni Gringo Honasan, sa Mindanao din kagad napatapon at maagang hinubog ng bakbakan ang batang lieutenant na ito. At noong ika-29 ng Disyembre taong 1973, 2 taon lang pagka-graduate nila sa PMA, ikinasal si Red Kapunan kay Linda Angeles sa Davao. At palibhasay nasa Mindanao nga sila noon, ibinahay niya ito sa gitna ng warzone sa Cotabato at tinuruan pa ang kanyang asawa na tumalon sa helicopter at magparachute. Pagkabalik nila sa Maynila, sa Camp Aguinaldo at sa Villamor Air Base naman sila nagbahay kung saan nakadestino kasama niya ang kanyang asawa, di tulad ng karamihan na kung saan nakadestino ay may ibang asawang naroroon. Nagkaroon sila ng 2 anak pero ganun pa man, nag-divorce pa rin sila noong taong 1993. Taong 1982, kukunti pa lang ang mga miyembro ng noon ay kakatatag pa lang na Reform the Armed Forces Movement o RAM sa pangunguna ni Red Kapunan kasama sina Gringo Honasan at Victor Batac. Palihim pa lang ang kanilang mga pagkilos noon, ngunit may basbas na ito ni Defense Secretary Juan Ponce Enrile na ang misyon ng kanilang samahan ay magkaroon ng pagbabago sa pamunuan ng sandatahang lakas ng Pilipinas. At hindi naman mismo si Pangulong Marcos ang kalaban nila dito, kundi ang Chief of Staff nito na si General Fabian Ver. Galit sila kay General Ver dahil binabalewala nito ang mga PMAers na siyang lehitimong dapat pagmula ng mga opisyal, ngunit mga ROTC graduates lang sa UP na kanyang alumni ang kinukuha niya. Pero sobrang lapit nito kay Pangulong Marcos kaya't hindi pwedeng ibagsak ang isa sa kanila nang hindi madadamay ang isa pa. Pwede din po nating talakayin yan sa hiwalay na kwento. Habang nagpaparami pa lang ang RAM, naging bahagi din si Red Kapunan ng kilabot na 5th CSU na nakilala naman noon bilang mga Marcos Torturer, sa pangunguna naman ni Lieutenant Rodolfo Aguinaldo. Marami silang tinorture ng mga komunista at aktivista na binanggit na rin natin sa ibang video bilang bahagi ng RAM Soldier series natin. Kaya't hindi na po natin babanggitin dito lahat maliban sa isang ito bilang halimbawa. Taong 1983, isa sa mga aktivista si Randall Echanis ang dinukot nila at nakapiring habang nakaposa sa likod ang mga kamay. Ang aktivistang ito ay palitang pinahihirapan ng grupo ng 5th CSU. At nagmakaawa siya kay Lieutenant Red Kapunan na pakawala na siya. Ngunit sinagot siya ni Kapunan sa mahinahong pagsasalita ng
Ikinalulungkot ko na wala na ang susi dito.
pagkatapos nito, ikinulong siya sa loob ng mahigit isang linggo habang dumudugo ang mga kamay sa isang madilim na kwarto kasama ang siyam pang torture victim na nandoon, kabilang na ang mag-asawa na may palo pa ng baseball bat.
Pagkalabas ni Randall Echanis, muli siyang kinausap ni Red Kapunan at nagwika ng,
Mag-isip-isip ka na. Dahil meron ka na lang ilang araw na nalalabi at wala na akong magagawa kapag kinuha ka na nila sa akin. Kaya magpasya ka na ngayon.
Sa ganitong paraan nila inubos ang mga komunista at ang mga sympathizers ng mga ito. Silang dalawa ni Gringo Honasan ang naging pinakamatapat na bata ni Defense Secretary Enrile noong mga panahong yun. Si Honasan bilang kanyang kanang kamay, habang si Red Kapunan naman ang intelligence chief nito na siyang nakasagap naman ng impormasyon sa bantang pagpatay kay Enrile. Hinanting ito ni Red Kapunan at hindi tinigilan hanggang sa matrack down niya kung sino yung assassin at mapatay ito. Buwan ng Agosto taong 1985, si Red Kapunan din at Gringo Honasan ang nagplano sa nauna ng tangkang kudeta laban sa Pangulong Marcos, na maaari naman nating sabihin na naging armed material lang sila ni Defense Secretary Enrile para sa kanyang political ambitions. Labas-masok si Red Kapunan sa palibot ng Malacanang at pinag-aaralan ang sitwasyon doon mula sa galaw ng mga bantay, bilang at dami ng mga ito, hanggang sa mga lokasyon ng bombang itatanim nila sa palibot nito para sa 1985 Christmas Eve coup na tinawag naman nilang D-Day kung kailan isasagawa ang kudeta. Okay na sana at ang lahat ay naaayon sa plano. Ngunit din nila inaasahan nang biglang magpatawag ng snap election si Pangulong Marcos noong November 1985, na gaganapin naman sa 7 ng Pebrero taong 1986. Dahilan para maantala ang kanilang operasyon dahil magiging busy ang Malacanang sa buong panahong iyon hanggang sa D-Day. Napilitan silang magbago ng plano at hintayin na lang ang resulta ng magiging halalan sakaling mapapalitan ang nasa pwesto sa pamamagitan ng eleksyon. Pero nanalo pa rin ang Pangulong Marcos sa pagkakataong ito, ngunit napuno ito ng kontrobersya dahil magkaiba ang resulta sa nasabing halalan. Panalo si Pangulong Marcos sa bilang ng COMELEC, pero panalo naman si Cory Aquino sa bilang ng NAMFREL. At sa nangyaring ito, kumbinsido ang lahat na meron daya ang nagaganap. Muling kumilos si Red Kapunan at ang RAM, at ang naantalang kudeta ay itinakda nila noong ika-23 ng Pebrero, higit isang linggo lang pagkatapos ng snap election. At ang plano ay ganito. Dakong 1:30 ng madaling araw, si Gringo Honasan at ang 20 iba pa ay tatawid ng palihim sa Ilog Pasig kung saan maluwag ang bantay dahil hindi nila aasahang dadaan doon ng kalaban. Ang misyon nila ay dudukutin ng Pangulong Marcos at buong pamilya nito. At pagpatak ng 2:00, si Lieutenant Colonel na noon na si Red Kapunan ang sasabak sa matinding bakbakan at haharap sa malaking pwersa ng gobyerno sa harapan ng Malacanang kasama ang kanyang higit 100 tauhan. At magtatago lang sila sa smoke bomb na ihahagis nila. At ang kanyang misyon, patayin si General Fabian Ver at pasabugin ang bomba na kanilang itinanim na siyang magiging hudyat naman para sa 49th Infantry Battalion ni Major Saulito Aromin na nakaantabay lang bilang reinforcement nila. Pagsapit ng alas 2:30, kapag nakuha na nila ang Malacanang, gagamitin nila ang communications nito at magpapadala ng peking order sa 8 batalyon ni Pangulong Marcos para hindi sila sumugod papunta sa Malacanang. At pagsapit ng alas 3 na madaling araw, iluluklok nila si Enrile bilang bagong pinuno at magpapalabas naman ito ng kanyang Proclamation No. 1 na nagsasabing nagtatatag na sila ng revolutionary government. Kumpiyansa sila sa planong ito. Ngunit pasalamat na lang sila sa galing sa intelligence ni Colonel Red Kapunan. Dahil bago pa man nila isagawa ang plano, nalaman niyang kinakounter na pala sila ni General Fabian Ver dahil alam na nito ang kanilang plano. Nalaman ni Colonel Red Kapunan na pinalakas na pala ni General Fabian Ver ng 10 beses ang depensa ng Malacanang sa pagde-deploy ng malaking puwersa ng mga ito. At inatasan ng demolition team ng Philippine Navy na taniman ng napakaraming bomba ang baybayin ng Pasig River kung saan dadaan sina Honasan at sadyang tatanggalan ng bantay ito para malayang makapasok ang kalaban, at kapag nakaahon na sila sa ilog, bubulagin sila ni General Ver ng malalakas na spotlight at ang huling babala ay magmumula kay Bongbong Marcos kung saan magsasalita siya ng malakas sa speaker at papasukuin sa huling pagkakataon ng mga rebeldeng sumugod, at kung hindi ay sabay-sabay silang sasabog sa kanilang kinalalagyan sa dami ng bombang kasama nila doon. Kaya't ang plano ni Enrile at ng RAM ay nagmistulang isang malaking pain lang pala at mauubos sila sa isang iglap lang. At nagpasya silang wag ituloy ang kudeta at nagtipon na lang muna sa Camp Aguinaldo. Matapos silang mabuking, dito na ipinahayag ni Enrile kasama si General Fidel Ramos ang pagkalas nila ng suporta sa gobyerno. Pero sa takot na aarestuhin sila ni na General Ver, nagpatawag ng maraming reporter ang asawa ni Ramos upang bantayan ang Kampo Aguinaldo dahil delikado na ang buhay ng mga ito doon. Kinausap din ni Enrile si Cardinal Sin na agaran naman nanawagan sa radyo para sa mga tao na magtungo sa kampo para magsilbing human shield sa posibleng pag-aresto sa mga rebeldeng sundalo. Tinawagan din ni Enrile si Cory Aquino na noong mga panahong yon ay nasa Cebu para manawagan din sa kanyang mga taga-suporta ng isang people power. At ang sumunod nga ay kasaysayan na nagsabi, nauwi ang lahat sa people power at sa pagbaba sa pwesto ng Pangulong Marcos. Naparangalan si Red Kapunan at ang grupong RAM ng naging Pangulo Cory Aquino dahil sa kabayanihan nila, ngunit si Enrile na siyang dapat iluluklok ay nawala sa eksena dahil sa pagkaantala ng kanilang kudeta. Muling nag-aklas ang grupong RAM sa panibagong pamunuan dahil wala silang nakikitang pagbabago, pero hindi na po natin ito tatalakayin dito para hindi tayo maging paulit-ulit sa kwento natin. Yan po yung kwento ng mga RAM soldiers at nabanggit na po natin sila dyan. Pakibalikan na lang po.
Ika-12 ng Nobyembre taong 1986, muling may dinukot na leader ng aktibista at ito ay si Rolando Olalia o si Kalando at ang kanyang driver na si Leonor Alayay. Tinorture ang mga ito at kinabukasan ika-13 ng Nobyembre sa nasabi pa ring taon, natagpuang patay ang dalawa sa bahagi ng Antipolo Rizal na may bakas ng matinding paghihirap na dinanas. At si Red Kapunan ang itinuturong mastermind dito. Nakulong silang muli sa pinakahuling kudeta noong taong 1989, ngunit nag-iwan naman ito ng masamang imahe sa gobyerno ng Pangulong Cory Aquino dahil sa paggamit nito ng puwersang Amerika na malinaw ng pagpapakita niya ng kahinaan ng sariling gobyerno. Naging dahilan din ito ng pagpapatalsik ng mga base militar ng mga Amerikano sa bansa. Ito ay sa kabila ng pagsisikap ng Pangulong Cory Aquino na manatili sila dito. Ngunit naganap pa rin ang makasaysayang 12-11 vote sa Senado pabor sa pagpapalaya sa puwersang Amerika. Ika-25 ng Marso taong 1995, nabigyan ng amnestiya si Red Kapunan at ang grupo niyang RAM sa ilalim ng Proclamation 347 ni Pangulong Ramos na minsan na rin nilang nakasama sa laban. At sa kanilang paglaya, nagkanya-kanya na sila ng mga laban sa buhay sa pagkakataong ito. Gaya ni Gringo Honasan na pinasok ng politika at naging senador sa loob ng mahabang panahon, ganun din naman ang iba pa nilang mga kasama. Samantalang si Red Kapunan ay hinarap din ang panibagong rebolusyon kanyang papasukin. Gamit ang kanyang karunungan sa financial management, nagretiro na siya sa military service at ang kanyang nakuhang benepisyo ay ginamit niya para maisalba ang noon ay baon sa utang at naghihingalong Plundering Rural Bank of Balasan sa kanyang bayan sa Iloilo. Nagsikap siyang itayo muli ang bangko at nagpahiram ng ayuda para sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyo sa kanilang lugar bilang puhunan. Marami siyang natulungan sa kanilang bayan at dito nagwika siya ng
Sa militar, sinasanay ako para gumaling sa pagbaril sa mga kalaban. Ngunit sa aking paglihis ng atensyon sa aking mga kababayan, sinubukan kong tumulong sa mahihirap. At sa nakikita ko ngayon, ito ay alinman sa bumaril ako at maging sanhi ng kahirapan o tumulong sa mahihirap para mahango sila sa kahirapan ng buhay, na siyang pangunahing kalaban ng bayan.
Dito nagsimula ang kanyang economic revolution at paunti-unti niyang nahango ang bangkong lubog sa utang patungo sa progresibong pinagkukunan ng pangangailangan ng mga tao. Pinalitan din niya ito ng pangalang Progressive Bank para mas magmukhang makamasa at patuloy na pagtiwalaan ng mga tao sa kanilang lugar. Daang milyon ang naging asset nito sa loob lang ng ilang taon at naging dalawa pa ang branch, isa sa bayan ng Balasan at ang isa naman ay sa Pototan sa Iloilo. Naging consultant din siya ng National Unification Commissions o NUC para sa ipapatupad na security measures sa mga usapang pangkapayapaan ng gobyerno para sa mga rebeldeng Muslim na MILF at MNLF. Naging Chief Operations Officer din siya sa Witness Protection Program ng Department of Justice.
Naging special assistant din siya ni Blas Ople na sekretary ng Department of Foreign Affairs o DFA at siya ang gumagawa ng mga planong may kaugnayan sa pagliligtas sa mga minamaltratong OFWs noon sa gitnang silangan. Naging Presidential Advisor on Peace Process din si Red Kapunan at nanguna sa peace talks para sa mga rebeldeng NPA na minsan na niyang kinalaban. Buwan ng Pebrero taong 2005, ginawa naman siyang Special Assistant ni Custom Commissioner Alberto Lina, pero nag-resign din ito pagkawala ni Lina kasabay ng tinaguriang Hayate noon na silang mga miyembro ng gabinete na sabayang nag-resign dahil sa talamak na korupsyon. Taong 2007 naman, naging DOTC Assistant Secretary siya para sa Iloilo at Bacolod Silay Airport at pagkalipas ng isang taon dito, buwan ng Hulyo taong 2008, ginawa na siyang Deputy General ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Nang i-appoint ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo si Margarito Teves bilang Finance Secretary, alam niya ang kalidad ni Red Kapunan pagdating sa financial management. Humingi siya ng tulong dito kung paano mapapataas ang koleksyon sa customs. Hinanga niya ang mga ginawang plano ni Red Kapunan na nakasentro sa estilo ng korupsyon na siyang nagpapababa ng kita ng custom. Ipinaliwanag din niya dito ang kultura ng korupsyon. At ipinatupad ni Teves ang lahat ng rekomendasyon ni Red Kapunan na tinawag pa niyang rebolusyon sa kanyang pamunuan. Ito rin ang naging dahilan para isama ni Secretary Teves sa kanyang shortlist sa mga posibleng maging head ng Bureau of Customs na ipapasa niya sa Pangulong Arroyo para siya naman na pumili ng gusto niya. Pero mas pinili ng Pangulong Arroyo si Napoleon Morales ng Custom Batangas. Pero hindi naging maganda ang performance nito at muli siyang binalikan upang magtrabaho muli sa custom. Pero pag pinaunlakan sila ni Red Kapunan, kakainin na noon ng kanyang pride kaya tumanggi na siyang bumalik sa custom para magtrabaho sa kanila. Samantalang karamihan sa kanyang mga rekomendasyong ipinasa kay Secretary Teves ang siyang ipinatupad sa custom sa buong administrasyon ng Pangulong Arroyo. Taong 2012, muli siyang inusig ng mga aktibistang grupo dahil sa pagpatay kay Rolando Olalia o si Kalando at sa driver nitong si Leonor Alayay noong 1986 at halos 3 dekada na ang nakakaraan. Nagkaroon ng paglilitis at napawalang sala si Red Kapunan noong taong 2016. Pero syempre, ikinadismaya ito ng human rights at ng mga aktibistang grupo. At sa kaparehong taon din na ito, 2016, itinalaga naman siya ni Pangulong Duterte bilang ambasador to Myanmar na ipinagbunyi naman ng kanyang mga mista sa Senado na sina Senator Gringo Honasan at Ping Lacson. At yan ang mga labang pinagtagumpayan ni Air Force Retired Colonel Eduardo Kapunan Jr.
Hindi lahat ng rebolusyon ginagamitan ng armas para magtagumpay. Alamin mo lang kung saan ka nararapat at huwag ipilit ang sarili sa hindi naman para sa'yo. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nakipaglaban ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin makamtan ang tagumpay? Mag-isip-isip ka na.